Nating followers ang sasalang sa ating putlong pa-challenge para sa mga babae, okay?
Ilang minuto?
Two minutes niya uubusin ang ating putlong.
Dalawang minuto po.
Pag nanalo siya, magkakaroon siya ng kalahating kaban na bigas. At pag natalo naman siya, meron siyang 5 kilos na bigas. Okay? Ang pangalan mo? Elisa. Baka may gusto kang i-hi. Hi everyone. Taga saan? Ipag. O, taga-ipag na ba ba sila?
Oo.
Ito yung mga nabahang masaya pa, okay? Okay, ready? Timer! Start! Now!
Eh, panalo na.
Ayan na, oh.
Okay, lahat ng gusto sumali dito sa aming challenge, mga pa-challenge, pwede niyo po kaming i-like and follow and share lang po kayo para naman ma-line up namin kayo para sa aming pa-challenge!
Ay, Ate Jane.
Oh, lalaki naman.
Nagcha-challenge kami, Ate Jane.
Para lang sa mga babae, mga paputlong namin, okay? Yung aming mga palomi, syempre para naman sa mga lalaki kung gusto rin ng mga binabaeng mag-challenge doon, baka naman pwede namin kayong isalang.
Ang galing mo nanalo to. Sana hindi nadali mo.
Ubusin na, ubusin.
Galing.
Kaya natin, matagal pa.
Matagal pa, meron pa siyang 1 minute and 15 seconds!
Nadali niyo yung oras.
Eh, basbasan mo, te.
Kaya, kaya, kaya pala yan.
Konti na lang, konti na lang oh. Konti na lang oras.
Huwag na akong ngayain. Puro na lang.
Lunok na lang na lunok.
Wala na akong ngayain.
Okay,
Ayan na.
Diretso mo na, kuhan.
matagal pa. Okay, meron siyang 1 minute.
Matagal pa, kaya mo pa yan.
Slow mo lang eh.
Oh, one minute na lang, oh.
Kain bahay lang yan.
Wala, hindi kaya yan.
Haba eh.
Napalo ako dyan sa kanya.
Madam, kami subukan nyo para tapusin natin yan.
Oo.
Sabi, subukan nyo para makita yung haba na yan.
Oo, kahit dalawa pa. Lalaki dyan.
Limang kagat lang yan.
Sa lalaki, one minute.
Oo, oh, Renge bilis. Eh, kakabaw.
Lalaki, lalaki.
Two minutes, di ba? Oh.
Sa babae, two minutes.
Oo.
Wala eh.
Hindi ah.
Ay, sa lalaki. Ay, sa lalaki, ma'am, sa lalaki. Kahit dalawahin mo pa sa akin yan.
Okay, meron siya 28 seconds!
Ay, lalaki naman, sunod.
Kaya mo yon, one minute, isang minuto.
Oo. Ay, huwag naman isang minuto.
O, wag daw isang minuto, di kaya.
Sunod naman, sunod. Eh, may bigas, oh.
Sa lalaki, salpak nga ng salpak yan ah.
Ala, hindi kaya yung ganyan. Ah.
Wala na, 14 sa seconds.
Eh, kunti na lang, te. Kalahati na. Sige, lunok pa.
Mo talaga.
10,
Konti na lang, konti na.
Mainhin pa kumain.
8,
Ay,
Simple kain.
7, 5,
tsaka yung kain ni ate parang nag-uusap na. Oo, oh,
Oo, para na.
4,
kwento. O
Pangbahay lang, payo
3,
kami, lalaki naman, lalaki.
na nag abangan na TV.
1.
Kain.
Kala ko nag
Wala, mainhin.
Lalaki, wala pa rin talo, may limang kilo pa rin.
Uwi pa rin siya ng 5 kilos na bigas.
Okay nga yan eh, meron.
Lang eh.
Naniniwala ako sa'yo. Kaya.